Mag-isang nakaupo sa isang sulok at walang pake. Ninanamnam ang init ng iniinom na kape. Nag-iisip kung hanggang kailan kaya tayo ganito. Minamahal kita, ngunit ako din ba ay mahal mo? Malimit na magkausap, kay raming ginagawa. Sana kahit saglit man lang, ikaw ay makausap. Nakakamiss ang mga biruan at tawanan. O kailan kaya ito sa atin mauulit muli? Narito ako at maghihintay lang sa'yo. Alam ko namang wala ka ng panahon para dito. Ang mga oras natin ay limitado. Kaya habang may oras, ipinaparating ko na ang pag-ibig ko. Sana'y mabigyan tayo ng pagkakataon, magkasama kahit ilang sandali. Nais ko lamang malaman ang damdamin mo, kung patuloy ba akong aasa sa iyong pagtingin. Ngunit sakaling tayo'y hindi na magkatagpo, tangay-tangay ng oras ang ating mga pangako. Dadalhin ko ang alaala ng ating mga sandali, isang pag-ibig na hindi malilimutan kahit kailanman.